Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, may pag-uusapan na naman tayo at kukomentuhan. Di po ba nakabalik na po ng bansa ang ating Pangulo? Ngayon po, ah, naka-schedule na naman ang kanyang biyahe. Hindi pa siya nagtatagal sa Pilipinas. May susunod na naman pong biyahe ang ating Pangulo. Siya po ay pupunta ng ah, Germany saka ng ah, Czech Republic. Ito pong darating halos ng weekends. Aalis po ang ah, First Family. Ito po, pakinggan po natin ang balita sa kanilang uh, naka-schedule na pag-alis muli. At saka po tayo magkomento mga katambay. Pakinggan po natin ang balita.
No sooner had the first couple returned from the latest and successful trip to the land down under, and they are packing their bags over the weekend for a trip to the other side of the globe for a five-day working visit to Germany and the Czech Republic thereafter. The working visits kick off Monday, March eleventh, with its first stop in Germany, where he will engage with Chancellor Olaf Scholz to dwell on matters of mutual concern and benefit, such as national security and increased commerce. Then the presidential group flies to the Czech Republic to meet with President Peter Pavel and Premier Peter Fiala and Czech Parliament Senate President and the Chamber of Deputies President. These trips to Germany and the Czech Republic are in response to the invites of Premier Peter Fiala in his April twenty twenty-three visit to the country and German Foreign Minister Annalena Baerbock's coming over to the country in January this year. As always, the president will have in his itinerary the requisite and essential face-offs with businessmen sectors and Filipino communities in both countries.
Ayan po mga katambay. Ah, napalaba, napakinggan po natin ang balita. Ah, dito, ito po darating pa lang Lunes ang uh, alis. Alis ng ating uh, Pangulo. Siyempre po, kasama po ang uh, First Lady at mga gabinete, may mga kasama po yan. Uh, halos sa uh, katatapos lang po ng uh, dalawang beses siya nagpunta na Australia at ipinagmalaki nga po, di ba, nitong kanyang uh, pag-uwi na bit-bit na raw po, di ba ba, yung uh, one point five three something billion dollars, uh, yung pangako, <laughs> di ba? Eh, napangakuan na po ng ano, ng Australia. Ngayon naman po sa, sa Germany naman po mga katambay, uh, five days. Uh, five days po uh, mawawala ang uh, Pangulo. Uh, dalawang bansa po ang kanyang pupuntahan, di ba? Yung uh, Germany saka Czech uh, Republic. Nakaka-amaze ang ating Pangulo. Talagang minamadali niya, mga katambay, na ating bansa ay maging world class din, na kamukha rin ng mga bansang pinupuntahan niya ng ating Pangulo. At sinasabi naman niya, merong mga mahalaga dahil siya ay kinumbida Siya ay kinumbida ng mga leader ng mga bansang iyon at yung mga leader ng mga bansang iyon ay nagpunta rin sa ating bansa, binisita rin ang ating bansa, di ba? Kaya nahihiya ang ating presidente siguro na hindi siya pumunta ron. At sinabi naman na importante rin naman ang pagpunta niya ron, di ba? Dahil una-una yung national security, di ba? Pag-uusapan saka yung increase ng uh, commerce, di ba? At pati yung mga businesses doon, yung mga malalaking businesses doon na hihikayatin din siyempre ng Pangulo yun para magnegosyo sa ating bansa. Kamukha nung ginawa niya sa Australia, di ba? Hinimok niya yung mga negosyante ng uh, bansang Australia. Kaya nga nagkaroon na ng uh, agreement o signing agreement sila roon ng mga negosyante at sinabing uh, meron silang ipinangako sa atin, di ba, sa Australia na one point five three billion uh, dollars, di ba, mga katambay? Ito po, ganun din po ang gagawin ng ating Pangulo, itong uh, kanyang uh, biyahe sa dalawang bansa na pagbalik niya sigurado, mga katambay, meron naman ilalatag sa atin ang Pangulo na pangako ng dalawang bansa ng, uh, ng Germany at ng Czech Republic, di ba? Dahil napakalalaking numero ang ilalatag ng ating Pangulo sa kanyang mga biyahe, di ba? Kaya lang po, uh, <laughs> nakaka-amaze lang po, di ba? Sa kabila ng napakaraming pinagdadaan ng ating bansa, di ba? Ang Pangulo natin hindi natututok, hindi napipirmis ng bansa. <laughs> Lagi nasa biyahe. <laughs> Kahit nagkakaproblema na ang ibang uh, ang mga ahensya ng ating gobyerno, di ba? Lalo yung pumutok sa N F A, di ba? Ang bigas eh nagiging uh, <laughs> nagiging palabigasan ng mga negosyante ang N F A, <laughs> di ba? Imbis na i-distribute sa ating mamamayan ang bigas, uh, nakukurap pa nila, di ba? Tapos yung issue na ngayon eh lagi nang na, napakarami ng uh, you know, sa pa, yung kay Quiboloy, di ba? Yung kay Pastor Quiboloy, nasa karsada na po ngayon, nagwe-welga na po, di ba? Napakarami na po nilang uh, question sa ating Pangulo na iniintay nila yung mga pangako rin ng Pangulo nung siya'y nangangampanya, di ba? Na nasaan na yon at uh, hindi hindi maranasan o hindi nakikita ng mga nagwe-welga uh, doon sa sa Maynila, di ba mga katambay? Ah, sa nakikita kasi ni Kamanong mga katambay, masisilipan din kasi eh, mga katambay, ang Pangulo, <laughs> di ba? Pagka hindi siya bumiyahe, di ba? Kasi ang laki ng budget niya eh. Napakalaki po ng budget ng Pangulo na sa loob ng labindalawang buwan, twelve months lang. Eh, billion po, ilang billion po yung travel fund niya. Kaya talagang kailangan niya umalis ng Pilipinas. Kung hindi po, eh, masisilipan siya ng taong bayan na kukuha ka ng malaking budget para sa travel.
Eh, hindi ka naman bumibiyahe, di ba? Eh, you know, kaya, <laughs> kaya ang Pangulo, eh, expected na natin na maraming bansa pang pupuntahan dahil nag-budget po ang uh, Malacanang, ang Pangulo ng napakalaking uh, pera para sa kanyang mga travel. Bilyon po. Uh, bilyon ang kanyang uh, nakalaan doon. Pera pa po yung kanyang uh, confidential fund. Iba pa po yun. At iba pa rin po yung, po, yung pondo ng Office of the President. Magkakaiba po yun, mga katambay. Bilyon-bilyon po yun. Kaya lang, eh, sa nakikita ni Kamanong sa ating Pangulo, mga katambay, kahit po kayo, ano po masasabi niyo sa ating Pangulo? Mas tutok siya sa labas ng bansa. Ang Pangulo ngayon nakatutok sa labas ng bansa, hindi nakatutok sa Pilipinas, di ba? Napakarami nang nagrereklamo mga Pilipino doon sa kanyang mga pangako na pangarap na <laughs> hindi na hindi pa na wala pang nakikita ang mga Pilipino sa ating Pangulo, di ba? Puro salita, speech. Katulad nung pumunta ng Australia, maganda speech niya yun. Nung umuwi, ang ganda rin ang speech niya. Uh, napakarami na dalang pera, pero wala pa naman, di ba? <laughs> Hindi naman niya bit-bit. <laughs> Ay, nako. Halos sa uh, wala pang isang linggo ang uh, Pangulo. Laalis na naman, kararating lang, biyahe na naman. Talagang sabi ko nga noon mga nakaraang vlog ko, ang Pangulo, binoto natin, dalawa katangian ng uh, ating Pangulo. Is, siya ay isang Prime Minister at isa ring Pangulo ng bansa. Kaya dalawa ang kanyang ginagawang gampanin sa ating <laughs> bayan. Pero sabi nga ng mga kababayan natin, di umano, uh, wala, hindi niya tinututukan talaga ang mga problema ng ating bayan, lalo yung mga pangailangan ng mga mahihirap at ng nasa middle class, di ba? Nagtataas ang bilihin, ang tataas ng inflation sa trabaho, inflation sa pagkain, bulusok pag-akyat, di ba? Yung nakaraang vlog ko nga, no? Sa loob ng labing limang taon, ngayon lang tumaas ng ganong kataas, pati ang bigas. You know? Eh, ay, pero ang Pangulo natin, biyahe pa rin ang biyahe, mga katambay. <laughs> Kaya, <laughs> kaya po ang aasahan na lang natin yung mga sasabihin niya na napakaganda <laughs> na mangyayari sa mga kanyang biyahe. Pero tayo, magtitiis tayo na magtitiis at iintay na lang natin ang presidente kung kailan niya maisipan na tutukan ang problema ng bayan. Yun na lang po ang ating uh, hiling na sana isang araw mangarap ang ating Pangulo na tututukan niya na ang problema ng Pilipinas, hindi ang ibang bansa. <laughs> Di ba? Uh, sabi nga, lagi ko inuulit, ang mismong V P Sara, di ba? Nagsalita na na sana unahin ang pamahalaan natin ang problema muna ng ating bansa.
Ito muna tutukan natin. Ang naglalaki ang inflation, nagtataas ang mga bilihin, di ba? Eh, kaya lang po, busy pa lang si V P Sara, hindi naman siya Pangulo. Siyempre, Pangulo pa rin ang masusunod sa kanyang lahat ng gusto niyang gawin, di ba? Dahil yun po yung mandato niya, eh, di ba? Yan lang po mga katambay ang uh, komento ni Kamanong sa muli na namang pag-alis ng uh, ating Pangulo. Hindi pa umiinit ang puwit ng Pangulo sa Pilipinas. Alis na naman. <laughs> Muli po, si Katambay Manong, nag-iwan pong mahalin pa rin natin ating bansa. Tiis-tiis lang, may pag-asa pang makabawi at makabangon tayo muli. Paalam! Bye-bye!